Here we go. Habang nakatingala sa taas ng puno, sabi ng bata sa kanyang tatay, pakikuha nga po yun. Ano kaya yun? Go.
Prutas.
On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong maligo ng walang saplot sa beach?
One.
Makikita sa office ng manghuhula.
Ang mahiwagang bolang kristal.
Three-letter word na katunog o karime ng mat.
Sat.
Ilang piraso ng saging ang nasa isang piling?
Dose.
Let's go, Arabelle. Habang nakatingala sa taas, sabi ng bata sa kanyang tatay, pakikuha nga po yun sa puno. Ano kaya yun? Sabi mo'y prutas. Ang sabi ng survey ay,
Prutas!
nice one. On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mo maligo ng walang saplot sa beach? Sabi mo'y one. Ang sabi ng survey. Wow! Wow! Makikita sa office ng manghuhula, sabi mo'y bolang kristal. Ang sabi ng survey. Wow! Three-letter word na katunog ng mat. Ang sabi mo'y sat. Ang sabi ng survey ay, meron, meron.
Ay, meron, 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 meron.
Ilang piraso ng saging ang nasa isang piling? Ang sabi mo, twelve o isang dosena. Ang sabi ng survey, wow, one fifty-nine! forty-one, forty-one to go. Let's welcome back Vilmark. Kamusta, Vilmark?
Sobrang excited po.
Wala mo kung ilan ang nakuha ng uh, teammate mo si Arabelle.
two hundred.
Alam mo, hindi malayo.
<laughs> Tapos na agad.
Munti ka na. one hundred fifty-nine, forty-one na lang kailangan mo. Oh, pero bago yan, may mga kababayan ka sa Pampanga na nanonood sa atin.
Let's go! <laughs>
Baka gusto mong batiin muna sila Pampabuenas.
Yan, sa ating mga kabalen uh, sa Pampanga na tumututok sa Family Feud, maraming maraming salamat po. And also sa lahat ng mga sumuporta sa aming mga clashers, thank you, thank you so much po.
There you go. All right. Give me twenty-five seconds on the clock.
Let's go.
At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Arabelle. Habang nakatingala sa taas ng puno, sabi ng bata sa kanyang tatay, pakikuha nga po yun. Ano kaya yun? Go.
Bunga ng puno. Saranggola.
On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong maligo ng walang saplot sa beach?
Two.
Makikita sa office ng manghuhula.
Bolang kristal.
Bukod sa bolang kristal.
Cards.
Three-letter word na katunog o karime ng mat.
Rat.
Ilang piraso ng saging ang nasa isang piling?
Dose. Fourteen.
Bro, forty-one points. Ha? Kayang-kaya to.
Let's go!
Habang nakatingala, pakikuha nga po yun sabi ng bata sa kanyang tatay. Sabi mo, iyon ay saranggola, ang sabi ng survey.
Top answer!
Ang top answer ay prutas. Okay? Scale of one to ten, gaano kalakas sa loob mong maligo ng walang saplot sa beach? Number two. Sabi mo, ang sabi ng survey. Meron. Siyempre, number one ang top answer. Oh, siyam na lang.
Let's go!
Tapos may tatlo pa. So isipin mo, kahit mag one point each ka dyan sa tatlong yon, anim na lang kailangan mo. two hundred points, two hundred thousand pesos.
Let's go!
Ilang piraso ng saging ang nasa isang piling? Sabi mo ay fourteen. Ang sabi ng survey, boy! Ha, eto na. Ang top answer ay twenty.
Ah, twenty.
twenty.
Okay, okay.
Six to go. Three-letter word na katunog ng math, sabi mo rat.
Rat yan, rat!
Ang sabi ng survey ay, congratulations! Ang top answer doon sa number four ay cat, pusa. At number five, makikita sa office na manghuhula, baraha. Ang top answer doon ay baraha, nakuha rin niya. Congratulations, they won a total of two hundred thousand pesos.